Oh, ayan mga kamungkil, no. So, nakatapos na tayo mga kamungkil ng kuha mga kamungkil, no. So ayan mga kamungkil, nakatap-tap na tayo mga kamungkil. So ayan, no. So walang helper yan mga kamungkil. So ayan mga kamungkil. So ayan, no. Nakatapos na tayo ng color mga idol. So ayan mga idol, nakuluran ng mga idol, no. So tama na.
Okay, mga kamukil, no. So hindi pa siya totally tapos yung gate natin dito sa Panabo Project. So doon sa Katalunan mga kamukil, uh, parang ganito rin yung kulay na design natin, wood green, no? Wood green siya. Pero <clears throat> iba yung design niya kasi double sliding yun. Yung service gate niya doon sa Katalunan, double sliding. So bukas doon na naman ako mga kamukil, yun naman yung titirahin ko. Uh, total dito sa Panabo Project, okay na, safety na tayo dito, may gate na. So kanina, inumpisahan ko to siya alas diyes, no? Ng tanghali. Tapos ito, pagpuputol nito mga angle bar, pagkukulay, hanggang ito. So natapos ko siya ngayong araw na, no? Na araw ng linggo. Duty pa rin tayo kasi kinakailangan mga kamukil. Ayan, no. Tapos na dito. So sa susunod na naman na balik ko dito, mga Miyerkules siguro, bubong na naman yung titirahin ko dito, no? Kasi sila Master Boyet patuloy dyan sa second floor eh. Yan na yung ating second floor, oh. Patuloy siya. So simula na, ongoing na ang ating pagpi pintura. So nakaprimer kami dito sa isang kwarto na to. Uh, bukas lilipat na sa kabilang kwarto yung ating pintor. Kailangan natin ng sanding machine kasi napakatigas daw ng acrylic skim coat na binili natin, no, mula sa Nippon. So, naninibago sila. Oh, gusto kong matibay mga kamukil para wala nang balik-balik. Ayaw kong matulad dun sa Tigato project, no, na binabalikan natin ngayon. O, yan na yung ating forma dito. Hindi pa to totally na bukas mga kamukil, uh, <clears throat> cover up na to, no? Itong <clears throat> uh, spandrel natin sa ceiling. Ayan, ikot yan. Tapos nakapagbuhos na kami dyan sa balcony, pati C R mga kamukil sa second floor, nabuhusan na namin. Oh, yan na lang mga medyo matagal-tagal trabahuin at saka itong pagpipintura. So makababa na kami sa susunod nito mga kamukil, yung hagdanan na naman. So, ito na yung ah, forma sa gate na ginagawa natin ngayong araw. So, ipapaabot ko rin sa inyo mga kamukil kung paano ko siya diniskarte. Sliding gate to mga kamukil, napakataas nito. Lampas three hundred centimeter to. Ayan o. Simplihan lang. So ipapaabot ko rin sa inyo. Ayan o, dito yung ginagawa ko. Ayan o. Ah. Simplihan lang siya. Okay, thank you mga kamukil.